Wala mo na na ta kung guba na na siya kay ang may damon kasulod nga mga kwan, mga kwan sa bugas.
Mm.
Kaya mo na check upon mo, tanawon mo na, check upon mo. Kwan pag no, ang tahi no, sa sapon no.
Mm, tahi.
Tapos ang sinulid yan na, hindi ka makabakal sa sinulid yan na.
Ah, may pama na sa nga sinulid duwa.
Pero kung
Pero pwede ka ka-order sa amon. Di- Bisan diin pwede ka.
pwede ka, kurante lang ang panahi no.
Oo.
So machine na siya, machine na siya nga kwan niya.
Mm.
Do handy lang siya no nga machine no.
Oo, portable.
Ah. Ano ano, kudiran na nato na. Sa mga kwan sipas meron sa D E.
Mm, meron.
Guys.